So, hirap na hirap pala akong magkaanak. Tingnan niyo naman ang anak ko, isa pa lang yan, nakakautas na. Guys, kamusta naman dyan ang mga sardinas? <laughs> Ang mga sardinas. Timo guys daw, guys. Say hi! Dahil ayaw namin maghiwa-hiwalay, kahit siksikan ay ayos lang. Oh. Siga, tinan niyo siga, ayaw kasi mag-diet. Timo, sikip na sikip na si Tita Arj. Timo si Tita Arj. <laughs> Sikip na sikip na sa lalaki ng Tabugini Call Center. Si Kulot ay nasa isang sasakyan. Katabi si Manuel at... Oo. Yan po si Tita Basha. Shout out. Yan. Ang aming pangalawang ninang. <laughs> Pangalawang ina. Archie, ang anak mo nakakarating na kung saan saan, nasa Tagaytay na ngayon. Kanina nasa Balagtas. <laughs> Ayan, tingnan niyo naman ahon-ahon bago ang aming pang nasa unahan eh, kakarag-karag. Oh. Nahinga pagasiga. Nahinga pa?
Pa, oh.
Inay! Tingnan niyo yung daan. Kung ako ang driver.
Bababa na lang ako.
Kung ako ang driver, abot doon sa kabilang ano, kabilang <laughs> lupa.
Nabibitin sa mga motor eh.
So guys, nandito kami ngayon sa <laughs> Tagaytay.
Tagaytay!
Kasama namin ang Wally and the Tekla Show!
Hello guys. Si Tita Arj! Well, Tita Arj.
Si Tita Arj, yes. Ayan po sila guys.
Hi!
Maraming salamat po sa family ni na Tita Basha na nagpaparanas po sa amin ng mga bagay na hindi po namin nararanasan. Eh, bakit? Kung wala si Tita Basha, hindi makakapunta dito.
Tama!
Diba?
Oo!
Magpakatotoo tayo sa sarili natin.
Sadya!
Eh, dito, ito po, hindi naniniwala kasi mayaman po siya. <laughs> Nasabi ko na kay Manuel na pumunta na at nandun ang kotse, ano?
Di na ako sinabi. Nasa loob kayo?
Be, Diyos ko po, anong oras na dumating doon?
Ay, hindi.
Eh, ang kotse, ilang oras na.
Wala akong kaalam-alam na nandun sila sa labas. Akala ko nagpark daw sa loob.
Nag-iintay.
Ay, may pagbasok pa ako.
Chat na ako na nag-chat eh, famous, hindi nagre-reply.
Paano ka naman makaka-reply ang walang load? Aba, ay kahit yata ako ang pinaka-famous sa buong mundo.
<laughs> Wow. <laughs> Hinahabol ng mga tao. <laughs> Tapos si call center, ah.
Hi!
Talaga namang dalagang-dalagang gumanap dahil siya ibalo na. Ito naman si Ga, na luging-lugi ang mga katabi.
Namamawis yung paa ko.
Lalo't paakit ng Tagaytay. Sobrang laki.
Ako'y nervous na nervous kanina.
Yung sobrang laki na ipit na ipit ang nasa gitnang si Tita Arj. Ito naman po si Kulot, nagkaanak. Yan.
Hi guys!
Nagkaanak siya. Tingnan niyo po ang kanyang ano, lumba-lumba na siya. Yan. Ayun guys. Di ba ang ganda ng t-shirt namin? Reunion. Reunion po ng Gora Leeps, guys. Guys, papakita ko sa inyo ang overlooking dito ng Taal.
Hindi mo sinuot yung damit.
Ah, ano sabi?
Sabi, yung ano sabi mo?
Wala pa sa akin.
Wala pa, naibigay ko ng malaon eh.
Hindi pa binibigay. Ako pinapasama na itong image ko sa buong ano eh.
Guys, yun yung overlooking dito. Hi Sam, happy birthday po kay Sam.
Happy birthday!
Ang ganda-ganda naman ni Sam. Ano? <laughs>
Naghahanap na naman ng chicken.
Oo po, sikat.
Where's the chicken?
Asan na si Kulot?
Huh?
Hi!
Hello po. Say hi, Tita Ara.
Wala sa kay boss. Hello guys! Miss na miss ko kayo. My God!
<laughs> Ang OA mo?
Napapayak na ako dahil binalikan nila ako. Ako'y ano na eh.
Bakla, ikay kalapit barangay laang. Huwag kang mag-OA-OA yan. Pupunta kami sa view deck ngayon. Say hi guys. Thank you po sa mga nag-avail po ng t-shirt. Maraming maraming salamat po sa pamilya ni na Tita Basha from Lipa. Ingat po sa inyo and God bless po. At sa kanyang asawang nasa abroad. Yan po. Thank you so much. Ito po ang sponsor ng lahat.
Opo, si Tita Manu.
Maniwala kayo sa akin lahat.
Tita Manu.
Ay, sa mga followers nila, mag-chat lang kayo kay Lee. Sasama ko kayong lahat. <laughs>
Wow guys, andito kami ngayon. Apakaganda ng view. Nagre-reels na naman si Kulot oh. Yan po ang Taal Volcano. Yan po ang update.
Hindi, mag-picture ka lang ng view, hindi ikaw.
Taal update po, ayan. Wala pong kausok-usok. Ang ganda oh. Guys, dahil sa pagpipicture po ni Kulot, nawala na po yung mga kasamahan namin. Nananawagan ako kana Tita Basha, ilabas niyo ang kaluluwa niyo. Uy, nasaan? Hoy, dito daw. Dito, naligaw kami guys. Hindi namin alam kung nasa saan sila. Asan tayo ngayon? Sabihin mo naman, hindi yung puro ka lang dada.
Nasa Tagaytay tayo, B.
<laughs> So guys, nandito kami ngayon sa Tagaytay.
Ano nga to? Sa...
And thank you so much po sa kay Tita Basha sa pagsama sa amin dito. Dahil birthday ni Summer. So andito kami ngayon.
Oh, inabala pa namin at ako binalikan pa ho.
Sobrang dami namin guys. Diyos ko, ang dami namin kasama. Kaya tatlong kotse yung dala. <laughs> Nag-iisang Tita Arch na sikat na sikat at tanyag. Kilalang kilala sa buong mundo.
Hello po, shoutout po kay Tita Manu.
Yes. Si Tita Manu, yes.
Ako po yun.
Papakita ko sa inyo ang view dito. Tingnan nyo naman guys kung saan kami dinala ni Tita Basha.
Tara na doon.
Oh, ayun oh. Maalam ka gang humakbang?
Bay, oo, kanina mapapalagpas ang hakbang ko, magdadagsa ako eh, hindi ko makita.
Ayun guys. <laughs> Parang nangangaroling lang kayo. <laughs>
Ay, isa pa nga.
Tingnan nyo po, ang daming bisita ni Sam.
Oh, you blow, you blow. Wait lang.
Yay! Happy birthday, Summer! <laughs>
Yes daw, yes.
Yes.
Okay. Naman ay ano na oh, ready na, pinadala na.
Ano po?
Ayun guys, nandito kami ngayon sa Tagaytay. Celebration ng birthday ni Sam. Yung nangungunang bisita from Maria Paz.
Thank kutsara. Thank kutsara.
<laughs>
Kain na kayo.
Yan po yung bisitang pasal na pasal. <laughs> Kami po yung bisitang pasal na pasal. <laughs> Ayan. Asan yung bisitang pandangal? Aba, ano pala? <laughs> Si Kulot ay wala na, ihi pa guys. Tita Arj.
Hello po.
Anak, yung bag dyan.
<laughs> Kulot! Kulot! Gutom ka na? Laging pag may kamera yung pabebe. Kung saan saan na lang nasasabit si ano eh. Si Chachoy.
Saan na yung ating tapon ng plastic niya?
Hindi makakain. Ang hirap pag nasa tabi ng anak.
<laughs> Gutom na gutom na. Tapos ka na?
Busog na busog ako.
Si Kain nagdadayet kasi gawa ng sasakyan.
Alam mo ka naman, kakaunti ang kinuhang kanin tsaka ulam. Sabi, ay, diet nga siya. Maya may nakakuha ng carbonara.
Pasta. <laughs> Pasta din, carbo.
Hindi, hindi ari akin.
Hindi akin, todo subo.
Ayaw daw. Hindi daw kanya. Ito daw sabi, pwede ako din eh.
Ashley!
Ang daming anak ni Ma'am Ara. <laughs>
Ang hirap magpalaki eh.
Sabi sa iyo, huwag ka manganganak ng ano, iagas mong lahat. <laughs> Meron pa pala. Kulot, di mawawala ang iyong ano eh, anak, ano. Lahat yung sinama. Hoy, giniling na ng giniling ang hita ko, puno ng pasaa. Nakasubsob eh.
Gayan nga, gusto mo lagi sa iyo.
Hoy, nakasubsob, nakapreno si Tita Basha, untog eh.
May amnesia ah.
<laughs> Sabi ko, magaling nga.
Butit may pom yung ano.
<laughs> Timo, oh, kung saan-saan lang siya mapadpad, oh, yun oh.
Yung sa may, You're a boy.
<laughs>
You're a boy. Ano ba yun? Ano nalaglag doon?
Wala, dahil nung sa bahay, wala akong naluto sa iyong spaghetti.
Are you a girl or a boy?
Kaya nga.
Kaya ako'y nagluto kanina.
Ay, ito pala, ano mo, extended ang ngayong ano. <laughs>
Birthday.
Birthday ni Kulot.
What about that? Panot yung jeep.
Sasabay na naman ang birthday ni Kulot sa birthday ni Sam. <laughs> Sam!
Ay, yung mga ano, yung panot yung jeep.
Hi, Sam!
Nakawig ba yung jeep?
Say hi!
Parang panot.
<laughs> Wala ka na naman sa mo.
Walang bubong.